Ganyan na kalalaki yung mga bunga ng talong.
Tuwang-tuwa nga ako dito sa mga talong na ito.
Ayan. Sa kabila.
At dahil nga marami pa naman ako natirang binhi ng talong ay naisipan ko na magpunla ulit.
Oh, ayan.
Kaso yung punlaan ko ay may nakapunla pang kamatis. Kaya nag-order na lang ulit ako ng panibagong punlaan. Ito at dumating na siya. Nung nakita ko nga to sa tindahan online, may nakalagay na buy 5 and take 5. Mura rin lang naman, nasa 19 pesos ang isa. Umorder na ako ng 5. Tapos naobliga akong bilhin itong maliit na lagayan na to sa halagang 5 pesos. Kulang kasi ng 5 pesos yung binili ko para maka-avail ako ng free shipping. Kaya dahil sa maliit na box na to ay nakatipid ako ng 58 pesos. Magagamit ko din naman to lagayan ng mga punla. Ito nga palang tray na punlaan na pinili ko ay yung may 105 na capacity. Nung una nga ay nagduda pa ako na baka kakomodus lang yung nakalagay doon sa picture nila na buy 5 get 5. Kaya sa puntong ito ay tuwang-tuwa talaga ako dahil totoo nga. Ayan, ang dami ko tuloy punlaan ngayon. Nako, pag napunlaan ko lahat ito ng gulay ay malamang hanggang bubong namin ay tataniman ko na ng gulay. Ayan nga, dalawang beses ko pa talagang binilang yan. Legit talaga. 10 tray yung dumating. Ito naman yung variety ng punla na itatanim ko dyan. Ito rin yung mga nauna kong itananim, ganitong variety rin yun. At ito, kunwari, gamitin din natin tong binili kong lagayan ng punla. O, diba? Useful din naman talaga siya. Nakatipid ka na ng shipping, may gamit ka pa. At ito na nga, magpupunla na ako. Dinilig ko muna yung lupa bago ko ilagay yung mga punla. Tapos inilagay ko na isa-isa yung mga punla. Isa kada butas. Mamaya ko natatabunan yan. Nung nagpunla kasi ako ng kamatis ay nagkadoble-doble yung tanim ko. Paano minsan nakakalimutan ko kung nalagyan ko na ba yung butas o hindi pa. Kaya natuto na ako. Ayan, lagyan muna natin siya ng punla bago tabunan. At ito na nga, tinatabunan ko na siya. Nilulubog ko lang siya ng konti. Bale, saktong 100 lang yung buto na naipunla ko dyan. Yun lang kasi yung natira doon sa buto ko eh. Kaya may 5 bakanteng ano yan, 5 bakanteng butas. At pagkatapos nga, ilalagay ko na siya dito sa initan. Ayan, tinabi ko siya dun sa mga kamatis na pinunla ko. At didiligan ko na rin yung mga kamatis. Ayan, waiting game na ulit. Hintayin ko na lang kung kailan to tutubo.